May kinainan nga pala kaming simpleng restaurant dito sa Baclaran pero masasabi kong legit at talagang authentic ang mga isiserve nila sa inyong mga chicken biryani. Dahil halos lahat ng ingredients ng kanilang biryani ay galing pa sa bansang Pakistan. Kahit nga ang mga nagluluto nito ay mga Pakistani na mga chef pa nga sa isang five-star restaurant sa bansang Pakistan. Pwedeng pwede rin to sa mga kapatid nating Muslim dahil halal foods ito. Nga pala guys, kung napanood mo itong video na to, eh meron pala silang promo ngayong buwan ng January. Kung apat kayong kakain dito, yung isa sa inyo ay libre na. Mamimili ka sa menu nila. Meron silang chicken faham na two hundred twenty-nine pesos, chicken kebab na two hundred nineteen pesos, at ang bestseller nila na chicken tikka, two hundred nineteen pesos. At ang malupit dito, mag-add ka na lang ng konti ay meron ka ng unlimited na biryani rice. Sa chicken faham, two hundred sixty-five pesos. Sa chicken tikka at chicken kebab naman, two hundred fifty-five pesos, ay meron ka ng unlimited biryani rice. Biruin nyo guys, two hundred plus lang ay makakatikim na kayo ng authentic chicken biryani nila na isang order o unlimited biryani rice. Sa panahon nga natin ngayon ay mahal na ang presyo ng bigas, lalo na ang basmati rice na alam naman natin na medyo pricey. Pero dito guys, makakatikim kayo ng murang authentic chicken biryani na madami ang serving. Pangmasa at swak sa budget ng mga Pilipino. Yung chicken nila, pati laman neto, lasang-lasa ang mga spices na nilagay o yung masala. Pati nga yung biryani rice nila eh hindi kailangan ng ulam dahil malasang malasa na. May shawarma din sila na eighty pesos ang isa, one hundred fifty pesos naman pag buy one take one. Iba ang pagkaluto sa shawarma nila guys, hindi tulad sa mga nakasanayan nating shawarma. Yung gamit kasi nilang beef ay kung tawagin sa bansa ng Pakistan ay korma. Kaya kung mahilig kayo kumain ng mga Middle Eastern food, eh mag food trip na rin kayo dito sa Raj and Rang, Pakistani and Indian Cuisine na located sa Quirino Avenue, T. Claudio Baclaran, Parañaque City. Open sila ng eleven A M to one A M at pwede rin kayo magpa-deliver. Mag-message lang kayo sa kanilang F B page or kontakin nyo ang number na to at yung kanilang Telegram para maka-order kayo. Kaya tara, pasok na tayo sa loob na maka-order na tayo ng makakain natin. Kaya tara, food trip na tayo. Guys, nandito nga pala kami sa may Raj and Rang dito sa may Quirino Avenue, Tomas Claudio Street, Baclaran, Parañaque, para matikman itong kanilang mga biryani dish, no? Bali, authentic, ano, authentic biryani to guys kasi mismong mga Pakistan yung mga nagluto nito. Kaya tara, tikman na natin. Ito naman yung kanilang chicken faham. Guys, two hundred twenty-nine pesos isang order nito, pero kung gusto mo ng unlimited biryani, magdadagdag ka na lang ng magkano tol, di ba? O magkano?
thirty-six pesos lang. Ayun oh.
thirty-six pesos lang, ano, two hundred sixty-five pesos unlimited biryani na yan. Mag magkano na lang idadagdag mo, unlimited biryani na, di ba?
Grabe naman talaga. Doon ka na sa sulit.
Kaya, sulit na pare, ano, tignan mo naman yung serving, ang dami, di ba?
Mm. Ang dami niya, no?
Ano? Tikman na natin pare. Ito yung kanilang chicken faham. Yan. Mm. Authentic to guys kasi mismo mga Pakistan yung nagluto nito. Mm. Mm. Biryani rice. Mm. Yung laman ng manok guys, may lasa. Grabe guys, ang sarap ng pagkamarinate nito. Lasang-lasa yung masala, yung mga spices na nilagay dito sa manok. Sa laman, grabe, may lasa talaga yung laman guys. Lasang-lasa yung mga spices na nilagay dito ah. Hmm?
Suwabe yung lasa. Mm. Mm. Oh, may lemon po. Mm. Mm. Dito so. Grabe guys, may lasa talaga yung manok. No? Guys, yung ganitong klase ng pagkain na chicken faham eh, sa ibang resto walang ganito. Diba? Ngayon lang ako nakatikim ng ganitong klase na ano, pagkain. Chicken faham. Lasang-lasa yung ano, yung mga spices doon sa manok. Sarap ng pagkamarinate, sarap ng pagkaluto. Legit. Kaya kung mahilig kayo kumain ng mga ganitong klase ng mga pagkain ako, dito na sa Raj and Rang. Mm. Ito naman yung kanilang chicken kebab guys, oh. Ayun oh, tatlo na yan. two hundred nineteen pesos. At kung gusto mo ng unlimited na biryani, two hundred fifty-five naman yun, no. Tikman natin itong kanilang chicken kebab. Ayun oh. Mm. Para siyang embutido guys. Pero iba yung lasa na ito. Ay, mapipino po, oh. Hmm? Alam nyo ba guys yung mga spices na ito, yung masala, galing pang Pakistan, di ba? Galing pang ibang bansa. Grabe, authentic talaga to guys. Tsaka mas masarap daw tong biryani pag nilagyan mo siya ng yogurt. Ito yung sauce, yogurt. Mm, mas masarap. Guys, ito naman yung kanilang bestseller na chicken tikka. Bali, two hundred nineteen pesos isang order nito. At kung gusto mo naman ng unlimited na biryani, two hundred fifty-five pesos. Diba? Tikman natin. Hmm, lambot na naman ha. Unang kagat, lasang-lasa agad yung mga spices na nilagay. Yung masala. Hmm. Ang juicy na naman dito. Sarap kainin. Hmm. Hmm. So? Guys, ito naman yung kanilang beef shawarma, no? Bali yung beef nito, korma daw kung tawagin sa bansa ng Pakistan. Diba? Yung pagkaluto nga pala dito ay ibang-iba sa traditional na mga shawarma na nakikita natin sa tabi-tabi. Ito kasi niluto siya sa may kawali. Sa kawali mismo siya niluto. Diba? Ibang-iba yung pagka, ano, pagkaluto niya. Yung procedure. Yung procedure. Diba? Tikman natin pare. Ganito yung packaging niya guys pag ano, magte-take out ka. Ito. Ito yung beef korma. Ayan. Hmm. Iba nga yung flavor tol. Sarap.
Grabe.
Grabe hanggang dulo may laman. Diba? Unang kagat, laman agad.
Mm. Bali guys, eighty pesos nga pala to, no? Pero, buy one take one nila, one hundred fifty pesos, diba? Pag isa lang bibili mo, eighty pesos. Ayun guys, oh. May spicy sauce sila, no? Spicy sauce. Kung gusto mo na maanghang, ayan, ito yung spicy sauce. Guys, sakto lang yung pag-spicy niya. Magugustuhan nyo to. Pero kung ayaw nyo ng spicy, meron sila dito, ano, yogurt. Ayan, hindi yan spicy. Nga pala guys, meron nga pala silang promo ngayong buwan, no? Ngayong January. Pag apat kayo kakain dito, yung isa libre na. Kahit di mo birthday, kahit di mo birth month, basta apat kayo. Tapos yung isa doon, libre na yon.
Yun, oh.
Mm. Mamimili kayo dito. Kung chicken faham, chicken tikka, chicken kebab, diba? Apat lang, apat kayo. Yung isa libre na. Kaya mag-food trip na kayo dito sa may Raj and Rang. Let's go.